Hoy! Ano ba kukupad nyo kumilos? Hindi ko kaya kayo sweldohan ngayong araw. Gusto nyo? Tignan nyo nga itsura nitong dugyo to. Tignan nyo to.
Ma'am, magandang hapon po.
Wala magliligpit niyan. Oh.
Ako yung nagbenta ng singsing sa inyo kanina.
Ay, oo nga.
May pabor lang po sana ako sa inyo.
Ano ho yun?
Baka po kasi pwede kong bawiin yung singsing. Ibabalik ko po yung binayad niyo din sa akin ngayon din.
Ay, nako, pasensya na. <laughs> Pero, akin na kasi yung singsing. So, hindi ka na pwede magdesisyon tungkol dun sa singsing. Akin na yun eh, binenta mo na eh. Wala na, done deal. Okay? Okay na tayo? Babu!
Sandali lang ho. Hindi ko naman ko kasi akalain na ganun yung presyo ng singsing.
Oh.
Eh, medyo lugi po ako dun sa ibinayad niyo sa akin. Eh, ang kasalanan ko lang naman, nagmadali ako ibenta yung singsing dahil kailangan namin ng pera. Eh, hindi ko naman po akalain na sasamantalahin niyo yung pagiging gipit namin.
Ay, naku.
Pasensya na po.
Hindi, eh, kita nyo, kasasabi nyo lang, hindi ba? Kasalanan nyo. Hindi ko kasalanan. Wala akong kasalanan dyan. So, done deal. Akin na yung singsing, wala na kayong pakialam doon. Lumayas na kayo. Dami-dami ko. Nakita nyo na yan!
Sorry, pasensya na.
Babayaran mo ba yan? Ha? Babayaran mo yung natapon mo? Babayaran mo ba yan? Sinabi ko na kasing umalis ka na! Kasi!
Bastos ka! Ay, ayos na po kayo.
Oo.
Grabe naman kayo, hindi naman po kailangan manakit ah. Hindi naman niyo po yung sinasadya.
Ah, hindi pa rin kayo aalis? Ang kakapal nyo talaga. Ayan, maligo kayo. Dudugyot nyo!
Pakasama na ugali mo, ikaw na kayo niloloko ng kapal. Ikaw ba may gana magalit?
Bani!
Ano?
Ang kakapal na mga mukha ninyo! Andito kayo sa teritoryo ko. May gana kayong manakit!
Manakit? Hindi kami ang unang nanakit dito. Ikaw! Tinulak mo si Nanay Alma. Kita-kita yung mga tao!
Hindi pa rin kayo aalis. Ha? Matitigas talaga yung mga ulo ninyo. Hindi talaga kayo aalis! Ha? Sige! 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 Kayo? Ha? Ididemanda ko kayo! Wala kayong abogado, wala kayong pambayad kasi mga slap soil! Mga hampas lupa kayo!
Talaga ng mukha mo na!
Teka nga muna! Ikaw na yung nandugas sa amin, ikaw pa magdidemanda. Nasaan ang puso mo?
At animal ka talaga, ha? Pagbabantaan mo pa kami. Alam mo kahit gaano karaming alahas yung suotin mo, hindi niya mapapakinang ang kabulukan na ugali mo!
Wala akong pakialam sa sinasabi mo! Pag hindi kayo lumayas ngayon, isusumbong ko kayo sa pulis! Sa pinsan kong pulis! Tawagan mo! Tawagan mo nga!
Tara naman.
Tawagan mo!
Sige, alis na tayo.
Layas! Slap soils!
Kayo! Tuwan-tuwa kayo, no? Tuwan-tuwa kayo! Huwag ka nang tumawag. Bwisit ka, umalis na eh. Tuloy trabaho! Nagbayad na ba to? Ano yung tayo mo dyan?